Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin at re-reviewin natin ang isa na namang online lending app. Walang iba po ang Pautang Peso. So, nandyan po sa inyong screen, pero bago pa natin uh, umpisahan na reviewin ito, inaanyayahan ko po kayong lahat na mag-subscribe po sa Usapang Loan at Online Lending para palagi po kayong updated sa aming mga review at iba't ibang uploads related po sa mga online lending app. At ngayon po ay nire-rekomenda namin na kayo po ay mas mabuting umutang sa cooperative kaysa mga online lending app dahil hindi po nakakatulong na ma-improve ang buhay ninyo kung sa O L A kayo mangungutang. Unlike po sa cooperative na tutulungan po kayo na makaipon. At siyempre kung nasa financial crisis or kinukulang kayo, tutulungan din po kayo. Pero sa Pautang Peso, kailangan sila ang kikita sa inyo, hindi po kayo kikita sa kanila. So, sa pag-review natin sa mga online lending app, mayroon po tayong limang bagay or limang factors na tinitingnan. Ang mga ito ay dapat ang isang online lending app ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat ang isang online lending app ay hindi po kasama sa listahan ng mga loan shark natin. Pangatlo, dapat po hindi nag-violate ng data privacy ang isang O L A. Number four, dapat kung ano, ano yung nakasulat doon sa description nila sa Play Store, yun din ang totoong mangyayari sa inyong uh, loan sa kanila. Panglima, dapat po ang mga ex-borrower nila na umutang sa kanila, dapat ang review at feedback po ay maganda o positibo. So kung papasa sila sa lima na ito, makakasiguro po kayo na kami mismo ang magre-rekomenda sa inyo na itong O L A na to ay pwede niyo pong mautangan. So, ba, uh, punta tayo sa number one. Ang number one po, dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Si Pautang Peso ba ay isa sa mga nakalista sa uh, legit na platform for lending app ang uh, Pautang Peso sa listahan ng Securities and Exchange Commission. So punta tayo sa uh, website ng Securities and Exchange Commission, pero kung hahanapin natin itong uh, FinTech Credit, kung saan ito ang nakalagay dito, kung sa website, wala po tayong makikitang fintech credit dito sa letter F. Wala pong uh, fintech dito. Pero kung uh, hahanapin natin ang Pautang Peso, dito po siya lalabas sa L H L Online Lending Incorporated. Dito yan sa number seventy-five na U L A, Pautang, ah no, number uh, seventy-six, ang number seventy-five, which is kasamang uh, isa lang din sila sa sa uh, company na to or sa uh, lending company na to, ang Pautang Online at Pautang Peso. So, alanganin tayo dahil dapat kung legal po ang isang online lending app na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, dapat nakalagay po dito sa dito sa area ng uh, FinTech Credit, dapat nilagay nila dito ang L H L Online Lending Incorporated. Pero wala eh. So, doubt tayo na hindi ito ang totoong ano nila, uh, mother company na nakalist, uh, nakalista or nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Kaya sa ngayon, X ang ating i-hatol uh, dyan sa factor number one. Punta tayo sa factor number two. Ang Pautang Peso ba ay loan shark o hindi? So, I think hindi ito ang unang beses na nireview natin itong Pautang Peso. Mula noon hanggang ngayon, ang ating review pa rin sa kanila ay isa pa rin sila sa mga loan shark. Pag sinabing loan shark, mataas po ang interest at malaki din po ang processing fee. So, sa processing fee pa lang, bawi-bawi na sila. Kikita na sila from sa, from sa inyo or from you. Magpatong pa sila ng interest, kaya sigurado talagang gagapang kayo kung mangutang kayo dito kang, kay Pautang Peso. Kaya umatras na kayo kung nagplano kayong uutang dito or pinindot nyo na <laughs> yung uh, app na to at dinownload nyo na. Maghunos dili po kayo dahil nakakasira po talaga ito ng buhay pag ang isang online lending app ay kasama doon sa listahan ng mga loan shark na U L A. So, sa factor number two, X po dito si Pautang Peso. Sa factor number three, uh, data privacy violator. Nag-violate ba si Pautang Peso ng mga data privacy or data privacy ng mga client nila? Dahil po napag-alaman natin na ang Pautang Peso ay gumagamit sila ng third party collector at alam naman natin ang third party collector po ay talagang gagawa ng paraan para po kayo ay puwersahing magbayad sa kanila. So, ang mga, mga third party collectors ay gagawin nila itong apat na bagay para kayo ay mapuwersang magbayad. Ano ba mga bagay na to?
Ito ay unang-una, nananakot po sila, tatakutin nila kayo. Pangalawa, nanghaharas po sila. So kung hindi po kayo nakapagbayad at na-delayed po kayo, yung panghaharas at pananakot, aasahan nyo po yan. At nambabanta din po sila. Pang-apat, ipapahiya kayo. So pagbabantaan kayo na uh, makukulong kayo kung ano, kung di kayo nagbabayad, may kaso kayo, tapos yung mga pamilya ninyo, ipa-rape daw nila, i magpapadala daw sila ng riding in tandem at kung ano-ano pa. Then, pamamahiya, magagawa po sila ng G C at ipasok nila doon ang lahat ng mga friends mo at ilatag po nila doon ang mga uh, yung mga information mo at ipapahiya kanila sa mga kaibigan at kakilala mo. So yan po ang ginagawa ng mga third party collector. Yung third party collector ay separate po yan. Ang trabaho po nila ay taga-kolekta lang. Kaya wala po silang pakialam kung ano pong mangyayari sa inyo. Wala silang pakialam kung anong uh, status nyo sa buhay. Basta makasingil sila dahil malaki po ang kikitain nila mula dito. So, dito sa factor number three, X din po si Pautang Peso. How about factor number four? Factor number four, dapat ang nakalagay sa kanilang description sa app ay yun din po ang mangyayari doon sa inyong loan. Pero dito, sa description nila, wala po silang mga nakalagay na uh, malinaw na impormasyon tungkol po sa proseso at kung anong mangyayari doon sa evalu- evaluation, lalong-lalo na doon sa interest. Dapat nakalagay din dito ang uh, magkano ang interest, uh, ang processing fee, at ilang term po yung uh, kailan kayo or ilang araw babayaran ninyo, kung ano ba to, uh, one payment lang ba, two, two payment ba. So wala pong nilagay dito sa kanilang description. Kaya ang review natin dito or ang hatol natin dito ay malaking X po sa factor number three. How about, ano, number four? How about factor number five? Yung uh, mga review ng kanilang mga borrowers, positibo ba o <laughs> negatibo? So dito pa lang, sa ngayon, mayroon po silang two point eight. Nakakuha po sila ng two point eight na ratings. So puro po one star. Kung mayroon pa siguro negative star, ay lalagay nila ito one star, one star. So ibig sabihin, hindi po maganda ang online lending app na to. So sabi pa dito, don't download this app everyone because this cannot be helpful. It could give you a problem instead. I had my worst experience about this app. They said you can pay one twenty days. Yan. Yun yung sinabi ko sa inyo kanina na walang malinaw na term of repayment. But after four days, they will message me with harassment. So, no, four days pa lang naniningil na. Another narrowed one five, but the amount I was saved is only nine hundred. nine hundred lang natanggap niya. one five po ang uh, approved loan. So nine hundred na natanggap. So ano, six hundred po ang processing fee. Oh, the nine hundred, the service fee is very high and the interest also. I paid a big amount un until my due date. This is the worst lending app ever. This, this is not recommend, recommended. So dito pa lang sa kanilang mga hinaing, so kayo na po ang magbasa. Ang dami pong mga negative comment or feedback. So kayo na po ang magbasa para hindi tayo aabutin ng umaga. So maraming salamat. To summarize, ang on, uh, Pautang Peso ay hindi po natin rekomendado. Instead, layuan nyo po ito dahil nakakuha po sa atin ng one to five na factors, puro X. O negative ratings po sila sa atin. Kaya please, maawa kayo sa sarili niyo. Again, ang, ang mga online lending app ay hindi po nakakatulong para ma-improve ang buhay ninyo. Maghanap po kayo ng mga legit na cooperative dyan sa lugar ninyo. Doon po kayo mag-apply ng loan. Although, dadaan pa rin kayo sa proseso ng evaluation, sa credit evaluation, pero kung nagiging uh, maganda yung inyong uh, uh, relasyon pagdating po sa loan sa mga cooperative, marami pong benepisyo at hindi po kayo haharasin. Tutulungan pa kayong makabayad sa inyong utang in, uh, in time na mahihirapan kayo. So, please, wag na wag kayong umutang dito kay Pautang Peso. So, please, i-subscribe nyo po kami sa Usapang Loan at Online Lending para palagi kayong updated sa aming mga reviews ng iba't ibang mga online lending app. Hanggang sa muli! And by the way, please, kung mayroon pa kayong ipa-review na online lending app, please i-comment nyo lang po sa uh, comment section or sa kahit saang video namin. Makakasiguro po kayo na gagawan po namin ito ng review. Thank you very much. Hanggang sa muli. Paalam.